Hello guys! Welcome back po sa aking vlog. Ako nga po pala si Jen, isang O F W dito po sa bansang Kuwait. At ngayon nga pong araw, ito po ang aking kwento. Araw po ng Biyernes ngayon at kalimitan kapag Biyernes umaalis ang mga amo, pumupunta sa kabilang bahay, dun sila nagla-lunch. Para sa side yun ng babae kong amo. Ay pasok kasi dito Sunday hanggang Huwebes, pag Friday at saka Saturday, yun yung holiday nila na wala silang uh, trabaho at pumupunta sila sa bahay ng magulang, tapos pag Saturday sa bahay naman ng magulang ng lalaki, salitan. So since nga ngayon ay ngayon ay Friday at wala sila, hindi rin naman ako sinama sa kabilang bahay. Gawa ng malaki na kasi yung aking mga alaga, hindi ko, hindi na sila kailangan bantayan. Kaya kalimitan pag umaalis sila, sila na lang, hindi na ako sinasama. So ngayong araw, naglinis na ako ng banyo, naglinis ako ng kwarto, saka ng sala. Kasi nga gusto ko makapagpahinga ng pahapon. Kasi pag ganitong pagkakataon, sinasamantala ko na dahil wala naman sila, walang tatawag, ay di nakakapagpahinga ako kahit papaano. Since narito naman yung amo kong lalaki ay tumatawag siya para lang naman sa pagkain na inorder niya sa labas. Pero hindi yung kagaya pagka normal na araw na mayat maya ang tawag. Kasi nga ngayon ay Friday naman, wala yung amo kong babae. So matutulog lang na matutulog yung amo kong lalaki kahit nandun siya sa taas. Since tapos na yung aking trabaho dahil nga kanina pa ako nag-umpisa, ay di ako naman ay nakapahinga. So kalimitan yan yung rotation ko kapag Friday. Nung maliit pa yung alaga ko, wala din akong nasasayang na oras dahil palaging kasama kung saan saan. Naranasan ko lahat yan. So masasabi ko lang, tiis-tiis lang mga kababayan, mga kapatid na kagaya kong O F W. Kung nahihirapan kayo ngayon at wala halos pahinga, tiyaga lang, tiis lang. Darating din yung araw na makakaraos, makakapahinga, at hindi naman habang panahon ay O F W din tayo. Aalwan at aalwan din yung trabaho natin. So palagi lang tayong manalangin at magtiwala, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. So muli po, marami pong salamat sa lahat ng patuloy na sumusubaybay at nakikinig po sa aking kwento. Sana po ay nakakatulong din sa inyo kahit papaano ang video ito. At proud po ako sa inyo na kagaya kong O F W. Makikilike and share naman po ng isa kung kayo po ay isang O F W at natuwa sa aking kwento na ito. Sana po ay hindi nyo ipagkait sa akin yung isa pong like and share. Marami pong salamat muli at pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos.